Ayan na, sulong-sulo namin. Ay!
Sulong na sulong na ako.
Sulong-sulo namin, guys, ang swimming pool ng Elog Bayan Resort. Yun nga lang, guys, medyo malalim kasi hanggang 8 feet. So, dyan tayo maliligo. Ay, malamig pa naman na tubig dyan. So, ayan mga kasama ko. Si Ding, it's me, Chrislyn, Angela Ria, Isang Vlogs. So, ayan. Mag-asikaso muna kami, guys, para makaligo na. Wala pa akong nagawang content, guys. So, dahil, guys, maliligo ako dito ngayon, guys, ay maglalagay muna ako ng eto, sensitive, ay intensive pala. Ibababad ko muna to, guys, sa aking buhok. Kasi yun daw ang sabi nila. Ibabad mo na raw to, guys, sa buhok. Tapos, bago siya banlawan. Kasi nga, guys, bagong kulay lang tayo ng buhok. Kaya comment lang kayo, guys, kung mali ba yung nagawa ko o tama. <laughs> Babad mo na daw. Tapos mga ilang minutes lang. Babanlawan ko na. Ay, maangat. So, ayan, babad ko muna, guys, ng mga 5 minutes siguro bago ko banlawan. Panoorin niyo ako, guys, kung paano ko lumangoy. Langoy itik. Langoy itik. So, ayan, ang ganda ng view. So, ayan, guys, may salbabida pa. Para in case malunod tayo. May pang-save tayo, di ba? So, ayan, dahil wala akong pangsuot, guys, ito lang ang susuotin ko. So, maya-maya na ako maliligo, guys, kasi malamig.